Hello guys, ang niluluto ko ngayon ay sardinas. Kaway-kaway sa mga kumakain ng sardinas. Ayan, nakita nyo naman ang pulang-pula. Sino bang nagsabing mahirap ang buhay sa probinsya? O, tingnan mo naman. May sardinas ka lang, ulam na. Tapos sasamahan mo pa ng talbos ng kamote. Ayan, o, nakuha ko lang yan dyan sa tabi-tabi sa garden ko, o, di ba? Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para maging marangya ang buhay mo. Sardinas lang, ulam na. O, di ba? Fresh pa yung kamote mo, walang spray at hindi mo pa nabili sa merkado. Ganyan ang kahalagahan ng may tanim. Kaya ano pang ginagawa nyo dyan guys sa mga nakatulala lang? Naghihintay ng maghapon, magtanim na din kayo. O, tingnan nyo. Oh. Ang sarap ng talbos, fresh na fresh. Mahirap yung nakatulala na lang kayo dyan, tapos walang ginagawa. Kahit pang ulam nyo, wala. Ikaw nagtanim kayo ng kamote, oh. Kahit papaano may panghalo kayo sa sardinas. Tingnan nyo, oh, ang sarap. Kanin na lang ang kulang. Nagbuburik-burik na, oh, nagbuburik-burik na.